Anong amoy pamada mga <laughs>
<laughs> Lain na oy.
Lagi. Ganun ako.
For today's video. <laughs> Shout out oh. Sino isa shout out mo?
Shout out to all the Philippines, to all the people in the Philippines.
Gipulaan na siya shout out.
Shout out. Sige na kong shout out.
Oh, sagdi lang mi dari magkuan mo na <laughs> loving loving. Baba baba kay mo langoy ko.
Ayoko, mahadlok ko matumba ko ang cellphone at mabasa.
Baba. Di lagi.
Mabasa ang cellphone lagi.
Di lagi na basa. Di baba lang. Baba lang. <laughs> Mm.
Ngano amoy <laughs> amoy pamada man.
<laughs> Lain bitog kuan.
<laughs> Amoy pamada. Nganong amoy pamada man? <laughs>
<laughs> Lain na oy.
Lagi wala kami sa lolo.
<laughs>
Na amoy pamada siya oy.
Oh, nadi pamada di ay.
<laughs> Amoy pamada man ka dis amang ka.
Amoy daw. Buang, lain na oy.
<laughs>
Lain na amoy pamada.
Bitaw amoy pamada.
Mm.
Taob na love. Kay mo ano na ang on love una.
Taob na.
Na nawa.
Ligo sag tarong kay kuan muli na ta. Salom sa direk tarong. Kay mo muha ko niya ginason.
Mo na lang ko uli.
Mangumpra pa man ka muli sa ko ni uli mo ikan mangumpra. Isa ko manguha kinason. Dito ko mga kinason banda.
Taob naman asa ba pagkuha nimo?
Hindi pa na pataob.
Ko pagdiretso na lang bitaw kato pa may sigarilyo. Hala, nana mga ano oh.
Saka oras mangumpra. Ha?
Dumagat oh. Na.
<laughs> Pinakukonsay na ana. Mudunggo naman nagat pwede ka mo kuan ana. Pwede ka mangabang ay mangabang mo atang ana tapos mo kuan ka. Mo palit.
Hala, na isda lab. Misaw.
<laughs> Aligo siya diri guys. Puro na ni uli siya dayon <laughs> kay na ay dayo kuan, ah daw iho. <laughs>
No, nakita ko karon.
Dali man kay naligo. Ano? Dali ra man kay ka naligo. Ala siya. Namanggoy ko <laughs> na ay na ay iho daw. <laughs> Yawa oy.
Lalab nakakita lang og isda na ni ni ambak. Ay kanang ni.
Naman ni isda diri. Palit og pukot lab. Nindot mamukot kung kuan ing ani nga pataob. Dari magladlad og pukot. Una makuha na.
Naawa toro. Sige sa kana.
Namukot mo guro na sila. Basig si Tiyo na. Diri guys, dali ra kayo kuan kung gusto jud kag mga labas na isda ni gabuntag daghan diri.
Libo.
Labag isda nang manglibod bitaw, nya barato ra. Nya daghan, pakapinan pa nila. May nindot diri. Tapos kung madto na ka sa palengke, mahal na ang kuan dito. Kilo sa isda. Dire makahangyo pa ka. Ay, ginaigdalag hugason no.
Uy, pupo.
Hey guys.
Kinsa ka na lab?
Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching.